Eto na yung huling araw ng day off ko. Bukas balik trabaho na naman ako. Kaya ngayon magluluto na naman ako ng panibagong ulam na lutong bahay naman syempre. At kahapon nagluto na ako ng dinuguan. Ngayon magluluto ulit ako ng bangus, bangus naman tayo isda. Pero syempre, lalagyan ko ulit ng karne. <laughs> Magluluto akong kinamatisan na bangus na may baboy. Kaya tara, panoorin nyo. <laughs> Unang ginawa ko, hiniwa ko muna yung pork belly na ihahalo ko sa bangus. Pero bago ako magpatuloy, ipapakita ko muna sa inyo yung view dito sa balkon namin. Napakaganda ng panahon ngayon. Di gaanong malamig at di gaanong mainit. Sakto lang. Patuloy pa rin ako sa paghihiwa ng pork belly, pero konti lang ilalagay ko kasi kumbaga saling pusa na lang yung baboy sa bangus. Pagkatapos ko mahiwa yung pork belly, sunod ko naman na hiniwa yung mga rekado. Siyempre pag isda, di na mawawala yung luya, bawang, sibuyas at dahil kinamatisan ang lulutuin ko, kaya meron kamatis. Alangan naman wala. Simple lang naman tong lulutuin ko na kahit sino ay kayang-kayang lutuin to. Ito lang naman ang mga pangunahing sangkap sa lulutuin ko: bangus, pork belly at mga rekado. Pagkatapos ko na maihanda ang mga sangkap, agad ko na rin sinimulan ang pagluluto. Una, linagyan ko ng mantika yung kawali at prinito ko muna yung pork belly hanggang sa magkulay brown pero hindi gaanong tostado. Kung baga, sakto lang na magkakulay. Pagkatapos, itinabi ko muna yung karne. Sunod, ginisa ko na yung luya at bawang para mas lumabas yung aroma. Pagkatapos ko magisa yung bawang at luya, ilinagay ko na yung kalahati ng sibuyas, kamatis at isang pirasong sili. Sunod naman yung bangus, tapos yung natitirang sibuyas, kamatis, isang pirasong sili, at yung prinito ko na pork belly. Sunod, binudburan ko naman ng kaunting paminta at kaunting patis. Tapos syempre, di na mawawala yung asin pero konti lang kasi maalat na yung patis. Sabay lagay ng tubig at tinakpan. Wala na akong ibang ginawa kundi antayin na lang na maluto. Kaya habang nag-aantay, nagpunas-punas muna ako at hinugasan ko na muna yung ginamit ko para mamaya, kunti na lang ang huhugasan ko. Nakakatamad kaya maghugas ng ginamit sa pagluluto at pinagkainan. Pero meron naman kaming dishwashing machine, sadyang di lang namin ginagamit para tipid sa kuryente. Yung pagbabayad pala namin dito sa tubig at kuryente ay every 3 months, kaya meron kaming mahabang panahon para mapag-ipunan. Makalipas ang halos kalahating oras, sa wakas, naluto na rin ang aming ulam ngayong gabi.
Pagkatapos ko na maluto yung ulam namin ngayong gabi, ay agad na rin ako nag-set up para masimulan na agad ang chibugan session. Nag-order din pala ako ng milk tea para merong masarap na panulak. Kaya bago ang first bite, tinikman ko muna yung milk tea ko na taro flavor. Yummy! Simple lang na mga lutong bahay ang madalas naming ulam dito sa bahay. Pero minsan kapag kapos sa budget o kaya naman tinatamad lang magluto, dilata lang ang katapat. O kaya naman, itlog with egg. Bago ako magsimulang kumain, syempre, lagyan ko muna ng sabaw yung kanin ko. Kasi isa rin yan sa magpapasarap ng kain, yung basa ba? Eto na! Napakasarap na bangus, lalong-lalo na mataba pa. Sus, kalami. Di na ako gumamit ng kutsara kasi kadalasan naman talaga kapag kumakain ako, talagang nagkakamay ako. Sarap kaya yung kinakamay, tsaka ang hirap kayang kumain ng bangus na di mo ginagamitan ng kamay. Hay naku si Mayor, kaya na lang nasasabihan na tumataba kasi di man lang magpaawat sa kainan. Pero totoo naman, tumaas talaga yung timbang ko. At dahil Bicolano si Mayor, di pwedeng di kainin yung sili. Pakita mo nga, Yor. Ang tamis. Ang tamis-tamis ng sili. <laughs> Kita mo yan, napainom pa ng milk tea. So, paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang vlog ko kasi bukas, balik na si Mayor sa bakbakan sa kusina. Tapos na naman ang maliligayang mga araw. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, na nagsasabing mag-ingat ka lagi para di ka madisgrasya. Paalam!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka.